Hello guys! Namiss ko mag-vlog. Kamusta po kayo? <laughs> Good noon. Ano oras na ba? Afternoon na. Afternoon na ata. Mga alauna. Alauna guys. May iaano lang ako. May i-flex lang ako guys. May natanggap akong grasya. Kararating ko lang galing sa Heim. Pinapunta nila ako dun kasi ano, may ibibigay daw pang Mother's Day. Wow, treatment. Ito siya guys. Oh. Ito siya lahat. Nilakad ko hanggang dun sa ano. 30 minutes o 40 minutes din yata ako naglakad. Wala pa kasi yung bus kaya nilakad ko na lang. Ayan guys, may natanggap tayo from Heim. Mga bigay din to sa kanila guys. Tinatawagan nila yung mga dating nakatira sa Mother and Child Facility. Tapos binibigyan, lahat kami binibigyan. Ayan. Ito guys yung binigay sa akin. Ito yung lahat. Ulit-ulit. <laughs> Freeze Defi. Smooth and manageable. Treatment siya guys. Hair treatment. Tama ba treatment? Oo. Saron. Salon Crafted Protein Blends. Ayan guys. Sinisipon ako. Ito ano to? Matte System. Alcohol free. Ano to? Tingnan nyo guys. Ano kaya to? N-Act. Ay, hindi ko to alam guys kung ano to. Walang English. Made in Japan lang. Naka-romaji. Tapos, ano to? New normal, new, ang liit naman ito, hindi ko new social, new sale, new action. Hindi ko alam kung ano to guys. Eh, ano to? For skin. Hindi ko alam kung ano to guys. Mamaya ita-translate ko pa to kung ano to. Kaka-happy naman. Hand sanitizer. Ayan siya guys. Hand sanitizer. Tapos, Biore na hand wash. Foaming hand wash. Nakatuwa. <laughs> Hindi ko na to bibilhin. Haku. Milano Focus UV. Ah, UV siya guys.
Ako. Tapos, ano to? Highlighter silk. Tingnan natin kung ano to. Highlighter daw. Ayan siya guys. Try nga natin. Ay! <laughs> Hindi ko alam kung paano to ilagay. Ay, di ba ganyan lang yung highlighter? Tapos dito ata. Saka dyan. Hindi ko alam. Rishi! May gamit na naman kami ni ate. Mag-share kami nito. Ito, liquid concealer. Wow! Galing naman. May concealer pa. Shiro siya guys. Shiro. Ang brand niya. Ayan na. Yay! Hindi ko na to bibilhin. Hindi ako bumibili nito guys. Concealer. Tapos, ano pa ba? May soap. <clears throat> May soap siya guys. Tig-iisa kaming soap. Dalawa lang sana kinuha ko. Kaya lang sabi ni Sensei. Ano to? Tatluhin ko na daw kasi tatlo kami. Yan. Tapos, meron pa. Ano to? Eye shadow. Eye shadow siya guys. Nakakatuwa naman. Ay. <laughs> Ayan siya guys. Anong color kaya to? Hindi ko nababasa guys. Eyeshadow lang nababasa ko. Yung ano niya, parang dark brown saka ay, meron pala. Nababasa ko pala. Brown and beige yung kulay niya. Ay, buto mo. <laughs> Yan. Tapos, ito guys. Giorgio Armani na, ano to? Smoothing Firming Foundation. Sabi ng isang sensei dun, 5 lang daw kuhain ko. Tapos dumating yung head nila. <laughs> Di, 5 kinuha ko. Dumating yung head nila. Sabi niya, 10 kunin mo. Tapos, dagdagan mo pang 10 kasi yung iba hindi naman kumukuha niyan. <laughs> So, kaya ano to lahat guys. 20 siya. 20 pieces na Giorgio Armani na ano. Foundation. Wow, Giorgio Armani. Parang sample to siya guys. Pero mahal to, diba? Mahal ang Giorgio Armani, diba? Makakatry din tayo. <laughs> Dahil si Sensei. Yun lang guys. Wala na. Boss na.
Pero ang saya. <laughs> Thank you, Lord, sa blessing. Thank you guys for watching. Mali-mali na naman yung ano ko. Thank you always for watching. Namiss ko mag-vlog. Ayan na siya guys, lahat. Yay! Thank you, Lord, for the blessings. Thank you po. Thank you always guys for watching. God bless us all. Bye!